Hi guys, ayan, nakaluto na kami ng aming ano, bula-bulang miniswahan. Ayan, nakapaghain na po. Oh, kakain na kami. O, di ba? Nagsasandok pa yan si Ate Shirley, ay, si Shirley. Matanda pala ako diyan. <laughs> Maaga lang siyang ano, nalusyang. <laughs> Ayan no, ang sarap-sarap namin dito oh. Wala po si Ate Sini, medyo ano, <laughs> natulog. Ayan po si Mayora namin. <laughs> Ayan, mega love shout out everyone. Thank you so much sa palaging panonood sa aking vlog. Ayan, maraming maraming salamat guys. Ayan. Ito yung videos natin for today habang wala pa tayong na ano. Thank you pala sa mga nag-sponsor sa vlog ko. Ayan, mayroon na tayong pupuntahan na isang senior citizen na naman tayo, mga guys. Ayan. Salamat kay ano, kay Tolchi. Ayan. Chichi, sunod na. Tol Michelle, ayan, sa pag-sponsor ng cash para sa ating mga senior citizen. Thank you guys. Abangan nyo.